Magandang umaga mga Ka Juan, narito na ang ulat sa panahon today.
Narito ang latest kay Bagyong Verbena. Muli pa nga po itong lumakas at ngayon ay taglay na ang maximum winds na umaabot sa eighty-five kilometers per hour near the center at gustiness pong umaabot sa one hundred five kilometers per hour at ang kanyang pagkilos west-northwestward at twenty-five kilometers per hour. At base nga po sa pinakahuling datos, nakita ang kanyang sentro sa layong one hundred thirty kilometers kanluran huyan ng Coron, Palawan. So sa ngayon, the worst is not yet over most of Palawan areas dahil apektado pa rin ito ng ang malaking bahagi ng Palawan ay apektado pa rin ng bagyong si Verbena, maging ang ilang bahagi ng Occidental Mindoro. And even yung mga pag-ulan ay pwede pa rin maranasan sa, sa natitirang bahagi pa o sa kanlurang bahagi ng Luzon at maging sa Western Visayas dahil nga po sa epekto nitong si Bagyong Verbena. Based po sa track na ipinalabas natin ngayon, five A M bulletin, so pinapakita nga po nito that as of two A M ay nakalagpas na po ng landmass ang sentro nitong si Verbena, pero yung kanyang radius hagip pa rin ang malaking bahagi ng Palawan and even, uh, may possible direct impact pa rin ito sa Occidental Mindoro. Kung kaya't may mga areas pa rin na nakataas ang ating tropical cyclone wind signal. At kung makikita po natin, west-northwestward ang kanyang magiging movement sa mga susunod na oras, and by afternoon mamaya, posible po nasa hilagang bahagi na po ito ng Kalayaan Islands, yung kanyang sentro. And most likely by tomorrow morning, early morning, ay nasa labas na po iyan ng ating area of responsibility as severe tropical storm. So halos tuloy-tuloy lang ang pag-intensify o paglakas nitong bagyo habang nasa West Philippine Sea siya hab-, hanggang makalabas po ito ng ating area of responsibility. Kaugnay dyan, nakataas pa rin nga po ang signal number two ngayon dito sa Calamian Islands at extreme northern portion ng mainland Palawan, partikular po dito sa El Nido at maging sa Taytay, municipalities of El Nido at Taytay. So dyan sa areas na yan ay pwede pa rin ang minor to moderate threat to life and property na magiging impact nitong bagyong si, uh, Verbena. So possible pa rin yung eight, sixty-two to eighty-eight kilometers per hour na lakas ng hangin na maranasan doon ng ating mga kababayan. So doble ingat pa rin ho at, uh, we're hoping by this time ay nasa safe shelters pa rin ang ating mga kababayan doon. Samantala yung signal number one ay nakataas naman po sa Occidental Mindoro, sa northern and central portions ng Palawan kasama na ang Cuyo Islands at maging ang Kalayaan Islands. Yung natitirang bahagi pa yan ng northern portion ng Palawan. So kasama niyo yung mga isla ng Cuyo at Kalayaan. So sa signal number one ay pwede po yung impact na minimal to minor threat minor threat to life and property. So again, ito yung mga areas kung saan ay directly affected pa rin ho ng lakas ng hangin o yung pagbugso ng hangin at dulot ni Bagyong Verbena. Samantala, ito naman po yung mga areas kung saan ay wala pong signal na nakataas ngayon pero pwede pa rin makaranas ng paminsang-minsang pagbugso ng hangin na dulot ni Bagyong Verbena. So for today, uh, we will be expecting this for most parts of Luzon, sa Aklan, Antique, Capiz at maging sa Negros Occidental. And by tomorrow ay possible pa rin sa Batanes, Cagayan, Isabela, Cordillera Administrative Region, dito po sa Ilocos Region, Zambales, Bataan, Metro Manila, Cavite, Occidental Mindoro at maging sa Palawan. By the way, ito po yung mga areas na yan. Yung gustiness o yung pagbugso-bugso ng hangin na pwedeng maranasan ay dulot po ng amihan din, yung northeast monsoon doon sa uh, northern part ng Luzon at maging yung si Tropical Cyclone Verbena. In effect pa rin po ang ating weather advisor, advisory for today. So one hundred to two hundred millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Cagayan, Apayao, maging sa Isabela. So numerous flooding are still likely, especially sa mga low-lying areas at sa mga ilang araw na pong inuulan. Even yung mga fl- uh, flash floods at landslides is possible also. Samantala dito naman sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora ay posible naman ng fifty to one hundred millimeters of rainfall, epekto din po ng shear line. Samantala, one hundred to two hundred millimeters of rainfall din ang inaasahan pa rin natin sa araw na ito sa lalawigan ng Palawan, direktang epekto yan ni Verbena. At fifty to one hundred millimeters naman dito po sa Quezon, Marinduque, maging sa Occidental at Oriental Mindoro. By tomorrow, possible pa rin po yung malakas hanggang sa matinding pagbuhos ng ulan dito sa Cagayan maging sa Apayao, epekto po yan ng shear line. Samantala sa Kalinga at Isabela ay pwede pa rin ng fifty to one hundred millimeters of rainfall dahil din po sa shear line. And by Friday, sa Cagayan Province naman ay pwede pa rin makaranas ng one hundred to two hundred millimeters of rainfall sa Cagayan Province po yan, epekto ng shear line, habang fifty to one hundred millimeters of rainfall naman sa Apayao at maging sa Isabela. So sa natitirang bahagi nga po ng ating bansa, kung makikita po natin, halos cloudy pa rin ang conditions sa halos buong Luzon at ilang bahagi ng Western Visayas. So uh, maulan pa rin, may mga pag-ulan at gusty winds pa rin o pagbugso ng hangin sa Palawan at Occidental Mindoro, epekto ni Verbena. Samantala, maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at, ma- at mga tsansa po ng mga thunderstorms o pagkidlat pagkulog dito sa Zambales, Bataan, dito sa Metro Manila, Uh, dito din po sa Batangas, Calabar, Batangas, Cavite, Laguna, Rizal, sa natitirang bahagi pa ng Mimaropa, maging sa Aklan at Antique. So, uh, we're expecting high chance of rainfall today dahil po sa direktang epekto ni Bagyong Verbena. Samantala, as we have mentioned earlier, yung shear line nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon at ito po yung magpapaulan doon sa araw na ito. And yung natitirang bahagi naman ng Northern Luzon, yung Batanes at Ilocos Region, ay pwede ring makaranas ng maulap na papawirin at mga pag-ulan dahil naman po sa epekto ng amihan. For Bicol Region at sa natitirang bahagi pa ng Visayas at sa halos buong Mindanao ay improving weather naman ang mararanasan po sa araw na ito. Meron pa rin tayong gale warning na nakataas ngayon sa Batanes, Cagayan kasama ang Babuyan Islands, sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, maging sa Palawan. Yan nga po ay epekto ng Northeast Monsoon at ng si Tropical Cyclone Verbena. So sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin po advice na pumalaot, especially yung maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon po ng kondisyon ng ating karagatan doon.